Ang Kuwarto na Walang Numero. May isang lumang apartment daw malapit sa unibersidad. Lahat ng pinto may numero maliban sa isa. Sabi ng mga nakatira roon, tuwing gabi may maririnig kang kaluskos mula sa loob, parang kuko na kumakaskas sa kahoy. Minsan pa nga, may naririnig silang iyak na parang humihingi ng tulong. Isang estudyante raw ang hindi nakatiis. Isang gabi, sinilip niya ang siwang ng pinto. Una, puro dilim lang. Wala siyang nakita. Pero unti-unti, may lumitaw na mga mata. Isa, dalawa, hanggang sa maging daan-daan, lahat nakatitig sa kanya. At sa gitna ng mga matang iyon, nakita niya ang isang nilalang na pamilyar. Ang sarili niya, nakatingin din pabalik sa kanya. Dali-dali siyang tumakbo pabalik sa kwarto niya. Sinara niya agad ang pinto at huminga ng malalim. Pero may biglang kumatok. Mabagal, sunod-sunod. Kasabay nito, may boses siyang narinig. Pamilyar. Sabi nito, "Ikaw na ang susunod. Matagal na kitang hinihintay." At natulala na lang siya dahil ang narinig niya ay ang sariling boses niya. Sa mundong puno ng kwento ng kababalaghan at sabi-sabi, tandaan natin, ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa dilim, kundi nasa Diyos na nagbibigay liwanag. Kahit saan ka mapunta, kahit anong takot ang nakikita at maririnig mo, kapag kasama mo ang Panginoon, wala kang dapat katakutan.